Hello guys, dito na naman tayo ngayon sa tutorial. Tansi guys, ito, dalawang tansi na ito na putol. Pagdudugtungin po natin mamaya ng napakatibay na hindi na po siya maghihiwalay. Ganito lang po ang gagawin muna natin. Oh. Ibobol muna natin siya, ayan, bilang tanda po yan, para lang po na maisagawa natin ang ating gagawin na hindi siya uh, hiwa-hiwalay. Ayan. So, bibilogin po natin yan. Ayan. Tapos, ikutin po natin yan ng limang beses o anim papunta po sa atin. Ayan, oh. Ayan. Tatlo, uh, apat, yan, lima, pwede na. Ayan. Pang lima. So, yung bilog sa itaas na yan guys, ipapasok po natin yan sa butas na yan. Ayan, oh, papunta, papunta rin po sa atin. Ayan. Ayan, matibay po yun, matibay po to guys, hindi po to basta-basta na naghihiwalay. Habang ito ay nahihigit, lalo po siyang tumitibay. Ayan ka, parang ganyan yan, oh. Ayan. Naiipit po yung ipinasok natin kanina sa gitna. Kaya napakatibay po ng pagdugtong ng tansi. Ayan. Hindi po yan basta-basta naghihiwalay. Maghihiwalay man yan, mapuputol na lang sa ibang part, hindi dun sa pinagdugtungan. Ayan. So, kukuha tayo ng gunting, puputulin po natin yan. Dahil sagabal po yan sa ating dugtungan. Napakatibay po nito guys. Ayan, oh, higitin natin. Ayan, habang napupwersa po siya, lalo po siyang tumitibay. Ayan. So, pangalawa, kung ikaw ay mason o kaya naglalagay ka ng tansi para tuwid ang iyong gawa at bigla naputol, mahirapan po tayo magdugtong kasi sagad na po siya. Tapos, ang gagawin natin, didiskartehan natin. Gagawa lang po tayo ng buhol na ganito, parang ulo-ulo. Ayan, pinaka-stopper na po niya ito. Pagkatapos nun ay iikot lang po natin sa bandang likuran at ibubuhol po natin. Gagawa po tayo ng uh, hook na ganyan, no? Parang silo. Ayan. Pagkatapos niyan, kapag nabuo na yan, higpitan na natin ng konti. Tapos, kukunin po natin yung kabilang side. Ayan. Ilapit lang po natin yan, o unatin po ng todo. At sisiluin po natin yan, yung ginawa nating buhol kanina, yung parang ulo-ulo rin sa kabila. Ayan. Ayan, magkadugtong na sila guys, nasilo na. Ganyan lang po ang pagdugtong ng lubid kapag ay sagad na, na hindi na natin pwedeng ibuhol ng ordinaryong pagkakabuhol. Sisiluin lang po natin para madugtong siya. Matibay na po yan guys, hindi na po yan mabasta-basta napuputol. So ayan, sana guys ay nakatulong ang aking munting video. Paki-like and share naman dyan at pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel. At maraming salamat po sa inyong matyagang panonood. Bye bye!